Crocodile.
Oo, crocodile. Pero buhaya man ang ganda sa
Crocodile yan, yan.
Kaon na tinapos.
Oh, pagkaon yan, tinapos.
Pero ang mga buhaya, oh.
Update lang bro sa hukay namin. Ngayong umaga, lumabas kagad yung digger dahil may hindi sila makahinga sa ilalim, hirap makahinga. Kapag nagkonting trabaho, nihinga sila kagad. Pinaakyat din namin kagad yung digger para pasangawin. Kahit may blower, mahirap pa rin huminga. Gaya dati nung nasa maraming pula. Kahapon, nakuha namin yung cutted heart doon sa gitna na nakaturo doon sa heart kahapon. Tapos ngayong umaga, pagpasok ng digger, eh, hindi makatrabaho dahil kahit may blower, mahirap huminga. Nagsuot sila ng gas mask, meron silang gas mask sa ilalim. Yun lang bro.
Ayan po yung dala ko ang malaking bato, may butas po sa gitna. Ayan po. Ayan po. Tsaka po, may nakita po akong bato sa loob po ng butas. Ito po. Nasa loob po siya. Naka ganyan po siya. Yan. Nakaganyan po dito. Dito po siya nakalagay. Nung kinuha ko po, yan. Yan po siya. Tipak na lang po siya. Yan.
Ito yung ano, naka sa loob ng bato, sa may butas na nakuha kanina. Ang position ng bato na yon nasa north. Tapos yung katapat nun, yung heart na nakuha namin nung nakaraan, yung malaking heart. Yan. Oh, ito para sa bubong, oh. Nakatusok siya. Yan. Tapos flat. Yun lang.
Sa sobrang tigas ng cover. Yan. Baliktot na yung ano, sunsil namin. Oh. Oh. Baliktot. Oh, baliktot na rin yung talim. Hindi na pantay sa sobrang tigas.
Ka-disalign na.
Sinalos mo ko pa lang.
Parang kasing tigas ng bakal ang bato. Dahil sa ano,
Matagas pa.
may mga sign na ano, na white CC na metal element.
Nga. Iyan mo.
Ayan, kasing tigas siya ng bakal yung cover.
Ini, ini, ini.
Ayan.
Lari ini.
Okay lang.
Ini lang oh, ini. Yan.
Ito, sobrang tigas nito. Ito yung bato sa ilalim. Ayan. Grupo, pahinga muna kasi may lason sa ilalim. Dahil manipis na yung cover. Kaya ang ginagawa namin, nakabukas yung blower para makasingaw yung lason sa baba. Tapos mamaya, bababa sila, titignan nila kung okay na mag-uminga sa ilalim. Ayun lang.
Yan po ang tinitibag ng aming mga kasama. Yung matigas talaga. Yan po ang natibag. Marami-rami na rin.
Yan po. Yan po ang natibag nila.
Nag-down kami sa ilalim para palabasin yung bato. Tapos yung layer ng ang layer ay pinong-pino na. Yan. Sobrang pino. So tutugma siya talaga na bago dumating sa chamber, pinong-pino yung buhangin, sobrang pino. Halos wala nang halo. Tapos yung bato pantitibag namin napakatigas. Sobrang pino yan, pinong-pino. Ayun lang.
Sige. Ayan. Ano na. Halatang ano na. Medyo kapak na.
Ayan. Sa ilalim nitong bato na ito.
Manipis na yung ano. Yung
Ito. Ito, dito, nakalagay. Nung natanggal namin ito na nakita namin, napak na oh. Napak na. Feeling na. Okay na. Okay na tol.
okay na.
Okay na.
Okay, ito po yung bato na
Nakita namin sa ilalim ng malaking bato.
sa pinakailalim na mga tinibag namin. Yan o. Ito po yung nakita namin na may kulay siya. You know, parang kakaiba. May kulay yellow green, tsaka may halong may parang kalawang, yung ganun. Yan o. Yan o. Ito po yung titibagin namin ng bato. Yan. Yan. Tapos yung ano niya, yan o. Pinakawuling niya makinis. Yan.
Tapos dito yung matigas na binakbak naming bato. Ito, pangatlong layer na to. Itong ganyan, pangatlong layer. Tapos pangapat na layer ding bato, yung sa ilalim nito. Pangapat na yan. Patong-patong yung mga bato. Yan. Naka compilation of rock na siya. Yan. Okay. Ito yung hagdan. Tapos yung tinibag namin dito na bato, naubos na yung matigas. Dito yun, oh. Sa bandang, yan, oh. Naubos na. Tapos sa ilalim niyan, yung kahapon, binawasan namin dito yung bato. Ito, bato pa yan, bato. Saka ito. Paano siya, paganyan siya, oh. Yan, tignan niya. Yan, paganyan siya. Medyo may pagka-slide dito ang bato. Tapos ito din, slide din. Kaso natanggal na to kahapon. Yan, pantay na pantay ang paganyan. Paganyan. Medyo paganyan siya. Pa-curve. Pa-curve din yun. Tapos dito may bato din dito, dalawa. Takip na rin yan para mabuo yan. Nabawas namin kahapon. Yan. Tapos, kulay green yung parang ganyan, kulay green, yung ganyan. Diyan sa, yung mga dito niya, puno siya ng kulay green. Saka dito. Tapos yung ilalim niya, bato yan, bato. Tignan natin. Yan, bato pa rin yan, oh. Oh, oh. Yung sa ilalim, bato. Kaya bukas, ito yung gagawin namin, tatanggalin namin to para lumitaw yung bato na yan, para matanggal namin yan. Yan.
Yan. Pader po siya, pader. Sa likod po ito ng B. B shape. Sa likod po ito. Yan. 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 Yan po. Ayan po, sa loob, sa ang laki ng hukay namin. Yan po. Yan. Pero may bato pa siya sa taas. Ito. Yan. Baka malaglag. Aalisin pa namin bukas to.
Ito yung sa ilalim. Sana cover na to, cover. <laughs> Sana cover na yan. Maliit lang na bato. Dito sa may side niya, dito banda yung east. Dito sa may side niya, dito yung blocking na flat na bato sa may wall. Dito ka talaga dadaan, no? Tapos nakaturo yung letter V dyan sa bato na nasa ilalim. Yung letter V nakaturo. Yan, may V siya. Tapos pointer siya pababa. Pati itong isang bato na to, pointer din yan. Yan.
Sa likod po yan. Sa likod.
Ano yan? Yan.
Okay.
Di pa ano man. Ang pointer dyan, tol. Yan, mga may pointer dyan, may agpad.
Tapos,
O ito may agpad pointer, ha. Ano yung agpad?
dito pala mayroon pang pointer sa may taas ng blocking. Nakalimutan ko kanina. Ito yung blocking. Ito yung blocking. Diyan sa taas, meron siyang bato na nakausli. Eh, na may lumabas lang ng konti. Ayan. Pointer siya dito sa target. Sa baba din ito na may letter V. Yan. Pointer siya. Nagtuturo siya dyan sa target. May blocking dyan. Ibig sabihin, blocking na yan eh. Hindi na siguro dyan eh. Dito talaga sa target. Ito yung taas namin, no. Medyo mataas na eh. Mga 83, 85, mga 86 feet na siguro ito. Sinukat namin to 83. Mga 3 feet pa siguro na dagdag. Yan.
Flat ang ano ito? Flat ang ilalim. Flat. Okay. Kaputan mo. Kapal niya. Tindog. 2 inches. 2 and a half. 2 and a half. Yan man lang. Flat. Cover na yan.
Ito susukatin ko kung ilang feet yung haba ng patulis na bato. Ilang feet. Mula dito.
Yan. Mula dyan,
3 feet. 3 feet, 3 feet.
3 feet. Ay, teka, ipakita natin. Ayun na, madilim. Ayan o. 3 feet. 1, 2, 3. 3 feet and 4 inches. 3 feet and 3 inches. Tapos yung luwang niya,
1 feet. 1 feet lang ah.
1 feet. Ito. Yan.
Oh, 1 feet.
Yung luwang niya, 1 feet. Yan. Nagtataka kami kasi maraming flat na bato, parang heart. Yan oh, hugis heart talaga siya. Mga flat siya, pare-parehas. Maliliit, malalaki. Tapos may mga iba-ibang klaseng flat pa. Tapos ito, pointer to eh. Yan oh. Yan. Yan. Dito yan sa dulo ng bato. Nakaganyan yan. Sama-sama sila nitong mga bato na iba pa. Nakaturo siya dun sa wuling, sa flat na bato. Ito, may flat na bato dito. Oh. Parang arko. Ayan. Minamadali ko na kasi maglulubat na tong cellphone eh. Yan. Ito yung hukay namin. Medyo lumiliit. Dahil dito sa malalaking bato sa may uling. Palapit ng palapit yung mga sign. Dito may pointer din dito. May pointer din dito. Diyan, may pointer. Papunta dito sa baba. Sa target. Yan. Okay. Natanggal na namin yung bato kahapon. Ngayon namin tinanggal yung kahapon ditong bato. Yung pahaba. Yung 3 feet ang haba, saka 1 feet ang luwang. Natanggal namin ngayon. Tapos ito yung kalahati, medyo malaki. Di kasya sa balde. Yan. Buo pa siya, buo-buo. Tapos, ito yung ilalim niya. Yan. Parang bato din, pero palagay ko medyo malambot lang yan. Tapos yung sa dulo nun, meron naman akong nakuha na mga nakasiksik. Ito parang ano din to, pointing or parang heart. Tapos ito, parang bubong. <clears throat> Parang bubong siya, may kanto. Yan. Yan. May kanto siya. Ito, may kanto siya sa taas, pa-slide siya pababa, slide din doon. Tapos ito, ano kayang itsura nito? Parang box din siya, oh. Parang box.
Pero iwan ko lang kung box yan. Tapos, ito din parang heart din pero hindi gaanong ano siya, pantay lang siya dyan, oh. Tapos yung walling niya, yung flat sa walling, natanggal. Natanggal siya. Tapos nung matanggal siya, nakita ko pa, heart pala siya, heart. Ayan oh. Hit yung heart siya. <clears throat> Heart na heart talaga, malaki. Wala akong metros eh. Isa, dalawang dangkal ko. Tapos ang patayo, mahigit isang dangkal. Mga 4 inches. Isang dangkal ko. Mga 1 feet. Kulang-kulang 1 feet. Tapos, flat siya, flat. Ito yung bandang ilalim. Ito yung bandang sa pader ang kulay. Yan, yan oh. Nagkukulay itim na may pula. Yung pader niya. Heart pala siya. Naka-pointer siya pababa oh. Pag ganyan siya. Yan, pag ganyan siya. Yung sa walling. Nung matanggal ko yung malaking bato dito, nakita ko. Flat pala yun, heart. Yan. Kahapon din marami akong nakuha ang ganyan. May mga heart din. Kahapon nandun na, nailabas na. Ito yung buong hukay namin, no. Lumiit na. Maliit, masikip. Dahil sa malalaking bato dito sa mga site, sa mga wuling. Ayan, oh, bato malaki. Bato din. Bato din. Yan, maraming bato. Ayan, oh. Kaya sumikip yung hukay namin. Ito yung tinatawag na TBL, Treasure Burial Layout. Paiksi na lang paiksi yung mga sign, yung layout niya. Yan. Yan yung taas ng hagdanan namin. Yan, oh. Yan.